Video naman to, video. Yan, dito kami sa garden.
Hindi maganda, ha?
Hindi na, wag na picture-picture. Tama na. Punta na kayo doon. Dali, videohan ko kayo. Habang pupunta kayo doon. Punta na kayo doon, ma.
Saan?
Doon. Sa upuan.
Doon ko.
Picture tayo doon sa upuan.
Okay.
Dali, dali. Mamaya, lalagay natin to doon. Mamaya na.
Oo nga, ano, maganda dito. Pakasal na ako rin.
Hmm.
Tama, didekorasyonan lang to.
Hmm. Diba? Okay. Malaki. Harap na, harap na.
Hello.
Hello? Kukunin ko yan, kukunin ko yan.
Ah, bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye.
Mabigat ba ako, Lola?